Pupuntahan natin yung daanan ng Danao, Barangay Danao. So, prepare to stop. So nandito na tayo, no. Yun. Doon yung daanan ng Danao. Sa ngayon, inaayos to. Tapos medyo matagal pa siguro to matapos natin. Doon lang sa dulo kung okay na ba. Kaya let's go. So yan, hindi pa naman masyado tapos, inaayos pa, sinisiminto pa. Pero actually mga kaboms, medyo gaganda rito pag ano. Yan. Ano lang to for content lang to. Yan, para malaman ng viewers natin na may daanan pala dito sa Barangay Danao. Yun. Ito na po yung daanan nila, medyo mahirap pa. Bato-bato pa, no? Tapos daming bato sa gilid kasi siyempre aayusin pa to ng mabuti. Siguro hindi na tayo doon pupunta doon sa dulo kasi medyo maputik. Kawawa yung motor natin. <laughs> Mababa pa naman. Pero habang maganda pa yung daan, sige lang, patuloy lang tayo, punta tayo dito. Okay. Yan, may mga bahay din dito, maganda. Yan, bridge. Ang liit ng tulay. Yan, andito na pala, may simento na rito. Yun mga kaboms, ito po yung mga proyekto ng bayan ng Taft. Pinangungunahan ni Mayor Gina T. Ayaw ko kung sinong mga kontraktor dito, no. Pero ang alam ko ay ano pa to ni Nonoy Libanan, no. So nandito. Yan. Yun, dito, siguro dito lang tayo guys.
Ewan ko lang kung ano tayo diretso. Parang okay din dito yung daanan, no? Pero putik lang. Putik. Ayan, ganda rito. Tahimik. So dito na lang tayo, guys. Medyo malayo pa yan dun hanggang dun, no? Pero hanggang ngayon sige pa rin ang ayos nila. So hindi to magtatagal. Maano to, maganda to. Okay, let's go. Balik na tayo. So yan mga kaboms, nandito na tayo sa ano, palabas na tayo, no. So yan, no, yung starting Lumatod Bridge, saka siyempre kung galing ka ng bayan ng Taft, kakanan ka rito. So yan, palabas na tayo. So nandito na tayo sa ano, Barangay Lumatod, no. Pupunta naman natin yung ano, yung pinakapantalan ng papuntang Gayam, no? Para alam ng lahat na pupunta rito. Saan ba yung Gayam? Okay, let's go. Ituturo ko sa inyo kung saan yung Gayam. Let's go. Nandito na tayo sa ano, sa pantalan ng ano, ng Duruungan ng ano, Duruungan. <laughs> Yan, nandito. Siyempre, ginawa rin to ng ano, ng LGUs o kaya barangay, no. Yung dito, yung Gayam dun, guys. Dito naman yung ano nila, yung parang pantalan nila. Siyempre sasakay ka ng mga bangka. Tapos dun ay ikot, nandun yung Barangay Gayam. So yan, tabi lang to ng ano, ng highway. Tapos dito, Barangay Burak na. Malapit lang. Ito po yung ano, sakop pa ng bayan ng Taft. Yun, di ba? Ganda ng ano nila, ng sit up nila. So pupunta tayo dito. Yun. <clears throat> Wow. So yan mga kaboms. Di kita yan na ano, parang pantalan ng ano, ng papuntang Gayam. Yun. Siyempre, mag-aano ka, babangka ka rito. At saka medyo malayo-layo pa yan.
Medyo maano ngayon yung ano na yung tubig. Ano? Ka doon sa ano, aakyat ka. Tapos pag akyat mo, na daan na ng ano, ng mga sasakyan. So yan, hanggang dito na lang mga kabooms, naipakita ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo yung video ko, i-like and share na lang mga kabooms, di ba?